Back to school feels na mga talaga naman. O kaya naman, kasama natin ngayong umaga ang Mala-campus cuties na sina Victor Anastacio, Dylan Menor, Jeff Moses, at Rob Blackburn.
Yun!
Okay, i-greet niyo muna ating mga tiktropa. Go, guys!
Go, guys. I greet.
Tiktropa, mag-ingay!
Oy, wait lang, teka lang. Naku, nabitin kami sa kakyutan ng mga bisita natin. Pwede bang ano, isa-isa kayong magpa-cute sa camera?
Ayan. Sige, sige, go, guys.
Pwede ba yun?
Ay!
Isa-isa, isa-isa.
O, simulan natin kay Jeff. Ay, lodi ko to. Nako, nako.
Kay Jeff ako. Ako din.
Jeff ako. Ay, Jeff ako dyan. Oh.
Jeff.
Ay, ay, kay Jeff.
1, 2, 3.
2, 3, go! Oh, go! Oh, pak!
Ay!
Oh.
Okay, ladies and gentlemen.
Oh. Pak! Oh, pak!
Victor Anastacio. Uy.
Oh, pak! Oh. Oh! <laughs> Ay! Brown out!
Ang cute-cute.
Brown out!
Oy, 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 tama ka na.
Ala, ang cute nga.
Oo. Di ba? Hindi ka
Brown out!
Mama, hindi pa.
binigyan ng camera.
Brown out!
Yun.
Pero eto na nga, hindi lang back to school ang feels natin ngayong umaga dahil feel din nating mamigay ng blessings dito sa studio. Kaya maglaro na tayo ng
Hale!
Hale, hale, hoy!
Hale! Hoy! Eto na po sina Victor at Rob ang maglalaro for Green Team, habang sina Jeff at Dylan naman para sa Pink Team.
Tama.
Maglalaban kayo sa larong Salo-Salo Together.
Hello together.
Pwesto na, players! Pwesto na!
Go, guys! Nako, ang saya nito para lang kayo magwo-workout.
Okay.
Oo.
Tiktoclock! Happy time
Happy time na!
Happy time na!
na! Let's go!
Go! Up! Ay, kapos, kapos, kapos!
Konti pa, konti pa.
Lakasan mo!
Daryl, a little bit more. A little bit more. A little bit more, Daryl.
Lakasan mo!
Ay! Ay!
Ang pink team, ang daming points na ha.
Ay, malakas, malakas masyado.
Pero tingnan natin kung makakahabol ang green.
Sabi mo, Kuya Kim?
Hoy!
Ano may sinasabi si Kuya Kim?
Sinasabi ka, Kuya Kim?
Hindi kasi professional to si Kuya Kim eh.
Lakasan mo! Lakasan mo!
Oo.
Ay, masyadong malakas.
Pwede mo tignan! Tignan mo!
Ay, nako! Sayang! Ay,
Medyo
Wala ka pang nasushoot!
nako!
nahihirapan ng kaunti ang ating Pink Team. Hoy! Up!
Wala! Babatoy.
Ay, si Dylan, parang laki sa aircon, ah.
Ayan, nakaisa.
Ayun, nakahulog na ng isa.
Nakaisa rin, up!
Ay, nako, nahulog pa. Nahulog pa, ano ba yan?
We still have a few seconds to go.
Yes, Kuya Kim.
Mga tiktropa.
What did you say, Kuya Kim?
Oh, ang galing!
Oy!
Si Jeff talaga kapitbahay natin to.
Ay, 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 ay! Ay! Up, up!
Si Jeff talagang laban na laban ah.
Up!
Oh.
3.
We have 30 seconds on the clock.
30 seconds to go. Meron po tayo 30 seconds to go. Ay, nakakadalawa, nakakadalawa na.
Ano na?
Nakapuntos ang green team. Makikita natin. Tingnan natin kung makakabawi ang green team.
Ayan! Dali, bawi, green, habol, green!
Para ito sa
Jeff!
Hahabol.
blessing
Jeff, tama na!
Ah.
ng ating.
We still have 20 seconds to go.
Green!
Jeff, tama na! Kaya mo na yan. Go, Jeff!
Ayan, dinadamihan na.
Habol, green! Habol, green!
Oy!
Habol! Sige!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1.
Kaya niya, Victor. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kuya Kim, kailangan pa bang ano yan?
Okay.
Bilangin yan.
Guys, hindi natin mukhang kailangan bilangin to dahil malinaw na malinaw po, panalo po ang
Ina.
Pink Team, congratulations!
Pink team! Green na lang.
Wow!
Oo, pero mga tiktropa, nako, dalawang rounds ang Hale-Hale Hoy natin today, kaya pwede bang humabol ang Green Team?
Rob, alam. Ang galing mo, Rob. Tama, oo.
Anong team kaya ang mag-uwi ng Ampaw Blessings? Tutukan natin yan sa pagbabalik ng TikTok!
Pink